Hello there mga ka-rabbit farming, J C here of Alpha Agventure. So ito na ang magi-, ito na yung kasagutan doon sa ipinost ko nung isang araw na kung saan ang sabi ko doon sa post, kailangan ba talagang, uh, bigyan ng synthetic na vitamin B complex ang ating mga rabbit? Hindi naman kaya kaya, kaya nilang, uh, i-synthesize o i-manufacture yung sarili nilang pangangailangan sa vitamin B complex. Ayan. So sasagutin ko ngayon yan dito sa video na to. Uh, gusto ko lang ding, uh, magbigay ng disclaimer na ako'y hindi isang veterinarian. Uh, binabasik, pero binabasik ko lahat ng mga ginagawa ko dito sa Alpha Agventure on my own independent research. At ang mga basihan ko ay hindi kung ano-ano lang na mga artikulo or kung, uh, ano-anong video lang ng mga amateur na vloggers. Kagaya ko, amateur vlogger. Uh, ang mga basihan ko ay, uh, mga scientific journals, mga thesis ng mga animal scientists, veterinary, animal veter-, veterinarians or animal nutritionists, no? So ito yung mga scientific journals na parang, uh, yun, hindi lang parang, kundi talagang thesis talaga. May abstract, may mga related literatures, may mga chemical analysis, statistical analysis, et cetera. Okay? So scientific approach talaga. Now, uh, napag-alaman ko na ang mga rabbit pala ay meron silang kakayanan na mag-excrete or mag-manufacture ng sarili nilang vitamin B complex. Uh, unang-una, ano ba ang bumubuo sa vitamin B complex? Kasi complex eh. So, when we say complex, hindi lang iisa yan, no? So, marami sila. So, sa vitamin B complex, walo yan. Meron tayong vitamin B one o yung, uh, tinatawag nating thiamine, vitamin B two, riboflavin, vitamin, uh, B three, yan ang niacin, vitamin, uh, B five, yan ang, uh, pantothenic acid, vitamin B six, yan ang, uh, pyridoxine, vitamin, uh, B seven, yan ang, uh, biotin, then bio-, vitamin B nine, yan ang, uh, folic acid, and then vitamin B twelve, pangwalo na yon, yun ang cobalamin. Okay? Sa ibang mga research ko, pinagsama nila yung pangpito, yung vitamin B nine, uh, folic acid at saka vitamin B twelve, cobalamin. Ang pangwalo nila ay choline or choline. Choline. Okay? So sa akin naman, tinanggal ko, kahit di natin tanggalin yon, no? Malay natin, gan-, um, ganun talaga yon. So anyway, in-enumerate ko, na-enumerate ko naman sa inyo kung ano yung mga bumubuo sa vitamin B complex. Ngayon, going back, Uh, ang rabbit, meron siyang kapasidad na mag-manufacture nga o mag-synthesize ng sarili niyang vitamin B complex. Yun ay sa pamamagitan ng kanyang mga, yung tinatawag natin sa, sa proseso ng psychotropy. Psychotropy. Uh, ano yun? <clears throat> Ang rabbit, pag dumudumi siya, tumatay siya, meron tayong tinatawag na fecal at saka cecal na dumi niya. Yung fecal, yun yung uh, bilog talaga na hindi dikit-dikit na dumi ng, dumi ng rabbit. Parang dumi ng kambing. Actually, dumi ng kambing at saka rabbit, di nagkakalayo eh. So sa rabbit, kapag ka yung malalaking uh, bilog na hindi dikit-dikit, usually dry, yun ang fecal na dumi niya. No? Fecal ang tawag doon. Kapag ka naman yung mga dikit-dikit na parang medyo makintab, hindi pala, hindi pala medyo, talagang makintab siya, para siyang, para siyang smooth na pasas. Pasas kasi kulubot eh. Yung sa kanya parang, uh, ano ba yun? Ano ba yung mga candy na sobrang smooth na bilog, na dikit-dikit, no? Na parang uh, longganisa ang dating, no? Na dikit-dikit siya talaga, no? Parang may kaunting mucus, yun ang tinatawag nating cecal, no? Cecal excretion niya. Yun ang psycho, uh, psychotropes na tinatawag. So ano ba yung psychotropy? Ano ba yung psychotropes? Psychotropy, in layman's terms, yun yung proseso na kung saan yung kanyang uh, hind guts, yung intestine niya dito sa bandang likuran, ay uh, uh, kumbaga, sinisynthesize nga niya, pinoproseso niya yung mga vitamins na nandun sa kinain niya. Tapos pag inilabas niya yon, yun ang psychotropy, yung yung cecal. Pag inilabas niya, kakainin nila yon. Okay? Sa, sa akin, dito sa Alpha Agventure, hindi ako gaano nakakakita ng uh, psychotropes dun sa bubungan, sa yero, kapag nalalaglag. Ano? Bakit? Kasi palabas pa lang yan dun sa anus niya, no? Kinakain na nila. So madalang na madalang na nakakakita ako ng mga nalaglag na psychotropes, kinakain nila. Safe ba yun? Yes, safe yun. Um, that's their second nature, no? Uh, doon nila na, na, nakukuha ang kanilang vitamin, pangangailangan sa vitamin B complex. Kaya, nasabi nung, ng, ng mga scientific journals, hindi lang isa ang basehan ko, nasabi ng mga scientific journals na aking nabasa, na pag-aralan, na hindi kailangan, kailangan ng rabbit ang uh, vitamin B complex. No? Pero ilagay natin yung sa mas malinaw na konteksto. Hindi niya kailangan sa mga regular na araw, na pang, na regular na regular days, no? Yung uh, hindi siya nagpapasuso, hindi mo siya ihahanda sa breeding, sa mating, hindi mo siya ihahanda doon, hindi niya kailangan. Kasi nakukuha niya doon sa psycho, psychotropes nga niya through the process of psychotropy.
Okay? Kasi hindi nyo na itatanong, ang uh, may dalawang klase ng uh, ano eh, ng uh, vitamins ang mga rabbit, yung mga fat soluble at saka yung mga water soluble. Yung fat soluble, uh, ito yung mga vitamins na hindi madaling ma-flush out sa katawan nila, sa system nila. Ano ito? Vitamin A, D, E, and vitamin K. A, D, E, K. Fat-soluble vitamins yan. Yung water-soluble vitamins, yung madaling ma- lumabas, ma-flush out sa sarili, sa katawan nila, siguro may hula na kayo. Isa, isa na doon ng vitamin B complex, no? Tsaka vitamin C. Kaya nga, pag kinain nila yung vitamins, mula doon sa pagkain nila na vitamin rich, inilalabas nila, pinoproseso ng cecotropy, pag lumalabas, cecotroption, kinakain nila. Okay? So, doon nila nakukuha nga yung vitamin B complex na kailangan nila. Ngayon, uh, nabanggit ko kanina na ilagay natin sa mas klarong konteksto. Uh, hindi nila kailangan ng suporta ng uh, vitamin B complex uh, galing sa mga synthetic na gamot sa mga pang-araw-araw lang, regular days. No? Yung hindi mo siya kailangan ihanda for breeding, hindi siya nagpapadede, nagpa, hindi siya nag, uh, nag-nurse ng kanyang mga kits. So, hindi kailangan. Pero kung nandun siya sa dalawang sitwasyon na yon, ihahanda mo siya sa breeding season, uh, somehow magiging stressful sa kanya yun eh, yung breeding season. No? Tsaka yung kanyang uh, uh, pagbubuntis. Okay? Tsaka yung kanyang pagpapadede. So, kay, uh, na ano ko, na, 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 nabasa ko doon sa aking uh, research na during those times, it makes sense na suportahan siya ng uh, vitamin B complex at iba pang klase ng mga fat-soluble at saka water-soluble vitamins. So, doon napapasok ngayon yung yes, po pwede siyang bigyan ng vitamin B complex na synthetic at wag lang vitamin B complex. Idamay mo na yung vitamin A, D, uh, and other fat-soluble vitamins. Okay? So, kailangan nasa konteksto yung tanong na kailangan bang bigyan ng synthetikong vitamin B complex ang ating mga rabbit? So, ilalagay natin sa kontekstong yes kung uh, ito sa, galing sa akin, sa akin lang to, ano, sa practice ko lang at uh, it's anchored doon sa research ko. Naka-angkla siya doon sa research ko. Hindi ko ito parang trip-trip ko lang or napagdesisyonan ko lang on my own para lang maiba sa ibang mga nagra-rabbit. Hindi ganon. Okay? Uh, so, ngayon, during this week, no, binibigyan ko ng, binibigyan ko ng vitamins na ganito. Yung aking mga rabbit. Ito yung binibigay ko, L C Vit. No? Uh, nagtanong-tanong ako sa ibang magra-rabbit. Sabi nila, hindi, hindi nila binibigay ito. Ibang brand ang binibigay nila because minsan nakaka-experience sila na nagtatai ang rabbit nila.
Uh, ang livestock farming, ah, nabanggit ko na dati, na-post ko na dati, hindi ito exact science. Uh, hindi ko muna experience ng isang tao, yung isang bagay, eh, hindi automatic na may experience mo na rin. Okay? So, itatry ko muna. Kung uh, uh, nagtai nga sila, eh di we have to assess further. I have to assess further. Hindi ko lang i-conclude na lang basta-basta na nagtai sila dahil sa L C V. So, syempre, titingnan ko muna, may nagbago ba doon sa panahon na yon? Uh, umulan, umaraw ba? Uh, nagbago ba ang feeds? Uh, may moment ba na napakain ko sila ng grass na, na basa, na hindi na air dry? As in, mahamog pa, eh, naibigay na. O, yung mga ganong bagay, no? I-assess natin. Hindi tayo magko-conclude ng ganun-ganun na lang. So, we have to do things the scientific way. I have to do things the scientific way. Uh, although hindi ako animal scientist, I am a scientist pa rin. Categori- categorically, I am a computer scientist by profession. So, natural na sa akin yung ang bias ko ay nasa science. At ang mga proseso namin, mga principles namin mga scientists, ay isa lang naman. Nagkataon lang na computer ang magaling ako sa computer at yung mga animal scientists magaling sa hayop. Okay? Pero yung principles, we embrace the same principles. So, ito. Uh, L C Vit syrup ang gamit ko. Nakalagay dito, ano bang meron ng L C Vit? So, meron siyang multivitamins plus lysine. So, vitamin A, D three. So, mga fat solubles yan, ha? A at saka D three. And then B complex. Vitamin B complex, yun nga yung vitamin uh, B one, uh, which is thiamine, B two, riboflavin, B three, niacin, B five, uh, pantothenic acid, B six, uh, pyridoxine, B seven, uh, biotin, and then vitamin B nine, folic acid, and then vitamin B twelve, cobalamin or cobalamin, and then meron pang choline, no? And then vitamin C plus lysine. Okay, so yun ang laman nitong ano. Ito yung laman ng focus natin. Ayan. Ayan siya, ha? Okay. So ito, nakalagay dito sa indications niya, ang nakasulat, it improves appetite and general health. Prevents and treats vitamin deficiencies during stress conditions in dogs, cats, poultry, rabbits, hamsters, and chinchilla. So, yun ha, nabanggit ang rabbit doon. Chinchilla, may nabanggit. <clears throat> Magkakagana sila, it improves the uh, appetite and general health. At saka vitamin deficiencies, kung meron silang vitamin deficiencies. Uh, ayon dun sa scientific journal, journal na binasa ko, eh, usually hindi sila nagkakaroon ng vitamin deficiencies sa B-complex daw at saka sa uh, iba pang fat-soluble uh, vitamins kaya gaya ng vitamin K. Kasi nga, nakukuha nila doon sa kanilang cecotropes. Okay? Maglalagay ako ng picture dyan, no? And somewhere here, para ma-visualize nyo, ano ba itsura ng cecotropes na yan? Ayan. Anong pinagkaiba ng itsura niya doon sa fecal, fecal excretion niya? Fecal versus cecal excretion. So, gaano karami ang ipapainom sa rabbit? Nakalagay dito, for rabbits, fifteen, fifteen drops ihahalo sa kanilang drinking water. Uh, sa farm, gumagamit ako ng mga clay pots, hindi yung centralized, no? Kasi parang merong natural cooling system yung clay pot eh. Kasi nung bata ako, uh, elementary ako, dinatnan ko pa yung lalagyan namin ng inumin, yung banga. Wala kaming ref, pero pag umaga, hindi lang umaga eh. Buong araw, araw hanggang gabi, lumalabas na tubig doon, pag uminom ka, malamig. So, narinig ko na rin yon sa ibang magra-rabbit na parang uh, napansin din nila malamig ang tubig kapag uh, sa clay pot kumpara doon sa uh, centralized water system na merong isang galon nakataas, yung uh, gumagana doon yung gravity, no? Bumababa yung tubig, dumadaan doon sa hose, tapos merong mga nipple, may mga ano sila doon. So, clay pot ang gamit ko. Yung ginagawa nila, fifteen drops nga doon. So, pwedeng gumamit ka ng dropper. Wala kasing kasamang dropper ito eh. Itong vitamin na to. So, pwedeng syringe. Kuha ka and then fifteen drops. Kaunti-kunti. fifteen drops dun sa clay pot. Kada clay pot, kada rabbit. Ang ginawa ko, nirerekta ko. Yung iba kasi inihahalo sa tubig, pina-follow itong instructions to the T. Kaya ginagawa ko naman, uh, wala namang masama doon, no? Kung ihahalo mo sa tubig, nakalagay eh. Ang ginagawa ko naman, kagaya ng ginagawa ng iba, nirerekta ko na. So, paano ko malalaman kung ilang C C, ilang M L ang dami ng fifteen drops? So, ang ginawa ko, kumuha muna ako and then pinatak ko sa isang uh, takip, fifteen drops, and then hinigop ko ulit sa syringe, and lumabas zero point five C C or zero point five M L. So, kumukuha na lang ako ngayon. Oh, hindi na kailangan i-shake to. Hindi na kailangan i-shake kasi wala naman nakalagay na kailangan siyang i-shake bago ibigay. Okay? So, kumukuha ko zero point five and then nire-rekta ko na sa rabbit. Okay? May mga rabbit na ganunin mo lang, ganunin mo lang siya sa bibig niya, gusto na niya. May mga rabbit na iniiwasan. So, ginagawa ko, pinapasok ko itong syringe na walang karayom, natural, no? Sa bibig niya. Dahan-dahan lang, hindi naman yung sinasalaksak mo na sa bibig niya and then nadadamage na yung gilagid niya. So, hindi naman ganun. So, gentle pa rin. Okay? So, zero point five c c. Gaano kadalas ko gina-, binibigay ito? Ibinibigay ko ito kapag ka, sa mga ganitong situation. Halimbawa, kapag ka magbi-breed ako, uh, halimbawa, halimbawa, ano, ang target ko magbi-breed ako sa first week of February. So, ginagawa ko sa last week of January, uh, three times a week, bibigyan ko sila. Halimbawa, Monday, and then Wednesday, and then, uh, Friday. So, bibigyan ko siya ng zero point five milliliters. And then, next week, uh, papasampahan ko na siya, i-breed na siya. Ganun din, Monday, Wednesday, and then Friday. Ganun ang ginagawa ko. No? And then, kapag uh, nanganak siya, bibigyan ko ulit for that week. No? Monday, uh, Wednesday, uh, Friday, M W F. Pwede namang T T H and Saturday. No? Wala namang <laughs> masama doon. So, pwede nyo gayahin yung scheduling ko. It's up to you. Pwedeng every day, every other day, pwedeng every, uh, three days, nasa sa inyo. Pwedeng twice a week, nasa sa inyo. Okay? So, ano pang situations? So, yun na, uh, bago ko siya i-breed, pagkatapos siyang ma-breed, uh, pag nagkikindel na siya, nanganak na siya, ayan, tapos yung mga kits, kapag ka iwawalay, weaning, kasi stressful din sa mga kits yung kapag weaning, meron silang ano eh. Uh, ayon sa research ko rin, meron pala, meron din pala silang parang C E F A X, no? Uh, C E F A X, ano ba tawag doon? Uh, separation anxiety. C E F A X, no? Separation anxiety. So, naninibago sila pag nawawalay sila sa mga kapatid nila o kaya doon sa nanay nila. Social animal sa mga to eh. Well, meron ding iba na ano, soloista. Na, based on my observation yon, nakikita ko, may mga rabbits na ayaw na may kadikit. May mga rabbit naman na hinihilamusan niya yung kapwa niya rabbit. Yung, yung ayaw uh, madikitan eh, nangangagat pag nadikitan. So, may ganun. So, so yun ang mga pagkakataon ano, na binibigyan ko sila ng vitamin na uh, L C Vit. Ano pa? Kapag nagkasakit, galing sa sakit, sa sipon, galing sa diarrhea. So, hinihil ko muna yung main na ano niya, na sakit niya. Kung sipon, ihihil ko muna yung sipon niya. Kung nagtatae, yung diarrhea muna niya. No? Uh, kung halimbawa ngayon nagpapagaling yan galing sa mga sugat, halimbawa nagkaroon siya ng sore hocks, o kaya mangge, binibigyan natin siya. Not necessarily three times a week. Pwede naman two times a week na lang. Kaya ganun. It's your, up to your discretion, no? Wala namang nakalagay na indication dito na kailangan M W F, na kailangan T T H Saturday, na kailangan three times a week, na kailangan two times a week. Wala namang nakalagay na ganun. Okay?
Basta yung mahalaga, sundin natin yung tamang dosage, tamang dami. Uh, too much of anything is a bad thing. Okay? Baka isipin nyo, vitamins naman yan. Hindi gawin natin kalahating bote para mapabilis. So, hindi ganun. Okay? So, kaya kukunin ko lang yung isang nakabukas ko na doon. Okay, so ito yung nakabukas ko na kasi nagpa, nag-administer na ako nito nung isang araw kahapon sa mga seventy plus rabbits doon sa farm. Nginatngat na nga nila itong syringe eh. Ito, itatapon ko na to after nitong tatlo. Gagamit na ako ng panibago. So, zero point five. Kita ko lang sa inyo ha. Tingnan natin kung itong bang isa kong pet type rabbit ay kusa niyang uh, inumin. Oh, kusa. Ayan. So, ipupush lang natin ito unti-unti. Okay, tapos na siya. So, ganun lang. May mga rabbit na hindi mo kailangan ano, puwersahin. Minsan tapos na siya, gusto pa niya. Ayan na. Tapos ka na. Yung isa naman. Oh, ka muna, ka muna. Oh. Ito, tapos na to. Gusto pa niya eh. Ito naman isa. Yan ka muna. Panggulo ka eh. Okay. Ayan. So, Uh, we care a lot dito sa mga rabbits namin. No? We care a lot. Hindi lang kami nagra-rabbit for meat production or para may uulamin. May malasakit din kami sa mga alaga namin ganyan. So, ganun lang ang uh, ano namin. Uh, nasagot ko na ha, yung tanong. No? Hindi ko na sasagutin yung paano magbigay kasi common sense naman yun eh. Paano, paano ipapainom mo ang vitamins. Ang dami naman video na ganun. So, gusto ko lang sagutin talaga yung tanong na kailangan bang uh, magbigay ng vitamin B complex. Pwedeng uh, yes or no ang sagot, depende sa context, sa situation. Okay, kung gusto nyo bumili na itong L C Vit na to, pwede kayong bumili sa, sa amin, sa Alpha Agventure. Mag-message lang kayo, mag-comment kayo sa YouTube channel natin, or mag-message sa aming Facebook page, Instagram, or TikTok account, or mag-email kayo sa amin, or kontakin nyo yung phone number namin, zero nine one seven, one six two, nine seven five eight. At uh, pwede kayong umorder sa amin nito. Okay? So this has been J C of Alpha Agventure, your source of science-based, experience-driven, and technology-oriented tips on livestock farming. You can follow us on our YouTube channel, Facebook page, Instagram, and TikTok account. If you like this video, you can, uh, please like, uh, this video and, uh, share to rabbit, uh, rabbit farming related Facebook groups. Ayan. Okay, you may also visit our website at w w w dot alpha agventure dot com.